Kilalang hospitable ang mga Pinoy, pero ang ilang homeowners sa isang village sa Parañaque gustong ipasilip ang pagdami ng Chinese sa kanilang lugar. Ang isang residente, inaabala pa raw ng Chinese nationals dahil address niya ang ginagamit sa ino-order nilang pagkain tuwing gabi. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Ngayong umiinit ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China tungkol sa West Philippine Sea, may mga lugar din sa bansa ang kinababahala ng ilang concerned communities tulad sa Parañaque. Tahimik at diverse community. Iyan ang multinational village sa Barangay Moonwalk, Parañaque. three hundred fifty hectares ang laki ng residential area na ito ng lampas dalawang libong households. Pero sa nakalipas na buwan, isang grupo ng homeowners ang naglabas ng sentimiento. Nababahala raw sila para sa peace and order ng village dahil sa gawi ng ilang Chinese national na nakatira roon.
They don't follow the rules on throwing garbages.
Ang isa sa homeowners, malaking abala raw ang madalas nararanasan.
Every time na may nag-order sila ng late night, ang isusulat nilang number is our, our house. So every time na mag-doorbell, uh, syempre, lahat kami magigising. O-open namin, tapos magsasalita sila ng kung ano, ay, may, you have, you have order, mga ganyan na Chinese. Then may lalabas sa Chinese to verify na sa kanila. Even they send flyers, ng mga Chinese uh, flyers na yan, may disco or may mga food na ano dito sa, eh, ano lang, ang code lang is WeChat uh, Q R code. Walang name, walang address. Malalaman mo lang pag nag-sign up ka.
Kahina-hinala rin daw ang ilang nag-apply ng negosyo.
Tapos nung inisa-isa namin kung sino-sino yung incorporators nila, doon namin na nalaman na yung anim na, oh, yung tatlo pa lang incorporators nila, tama, Filipinos. Pero isang house house helper, isang driver, isang uh, labandera. So, nung tinanong din namin yung driver, kung kaya, totoo bang nakapag-raise ka ng three hundred thousand as your investment? Ma'am, wala akong gano'ng kalaking pera. Ngayon nga lang, ay, nasa wallet ko, eh, isang daan lang.
Pinakita rin nila sa akin ang litrato ng mga hinihinalang Chinese Pogo workers na tila ba ay may routine jogging na ginagawa. Pare-parehong nakasuot ng itim at may binubuo na jogging formation. Nagpetisyon na sila para silipin ang mga isyong ito. Nang makausap naman natin ang current president na namamahala sa multinational village, nabanggit niya na mayroon silang ongoing I D system at profiling sa mga naninirahan at naglalabas-pasok sa premises ng lugar. Mga sasakyang ginagamit sa loob at labas ng village at rotational surveillance and monitoring raw sa mga sulok nito, pati sa building permit sa mga construction sites. Mahirap din daw pakialaman ang occupancy rights ng mga Chinese kung ito ay legal daw na naipasa.
Mga homeowner na karamihan po mga homeowner under the name of a company. Usually may mga company-company own na yung mga bahay.
Pag tiningnan naman, tinitingnan naman namin yung G I S, majority naman Pilipino. So, perfectly legal, di ba? So, Philippine company, ah, hindi foreign company.
Hindi naman sa tamang hinala, pero ang gusto lang daw ng homeowners, matiyak na ligtas para sa lahat ang kanilang komunidad. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.